Kumusta mga idol? Mula sa Treasure Sign Hunter, ipapakita ko sa inyo yung mga sign na natagpuan ko kung saan may naditig akong giveaways sa malaking bato mga idol. At mula dito sa kinatatayuan ko mga idol, dito sa may malapad na bato na to mga idol, at may punong pan dito mga idol, mga punong kaimito, yung star apple. Yan. At dito mga idol, yung taas nito mga idol, taas niyan, meron ditong taas ng bato, meron ditong bato, heart sign sa dito mga idol yan. Dito banda. Meron siyang heart dito mga idol, heart na malalim. Siguro nasa 4 inches siguro yung lalim niyan. Hindi ko na matandaan kung may mga ilang butas yung nandito. Tapos nung kasalukuyang nandyan ako mga idol, siyempre may kalabaw kasi dito mga idol, may kalabaw dito banda, dito. Dito banda mga idol. Dito. Tinali nila dyan yung kalabaw. At yun nga, dito mismo sa kinatatayuan ko mga idol dyan. May air pocket siya dito mga idol. Kumbaga lumubog yung lupa na may pocket sa loob dyan mismo sa kinatatayuan ko. Dahil naapakan ng kalabaw yung gilid nito mga idol, lumubog yung lupa. Kumbaga tinusok ko pa nga ng stick mga idol, malalim siya. Ang hindi ko lang alam mga idol kung ano yung natapakan ng kalabaw, siguro banga o ano yung nandun sa loob. Pero parang may butas sa loob ng ilalim ng bato na may heart dito, na may heart mismo dito, dito yung heart. Pero sa ilalim, dito banda sa ilalim, parang may ampaw siya. At may <clears throat> arrowhead pala dito mga idol na bato, yan. Yung arrowhead na bato. Kumbaga yan, example lang ito mga idol ha. Kumbaga ito, wala akong makitang bato na ilagay dito na Arrowhead, kaya ganito na lang. Ganito siya mga idol. Yan yung pagka-arrowhead niya. Yan. Pero yung tinutumbok niyan mga idol ay doon. Yan. So may tinuturo siya doon, banda doon. So lapitan natin mga idol. Lapitan natin. So dito banda mga idol, sa may sampalok, may malalaking bato dito mga idol. Yan. May malaking bato dito na pwede kang, kumbaga ginawang passage. Yan mismo. Passageway yan mga idol. Yan. Dito mga idol, sa mismong kinatatayuan ko dito, may parang arrowhead din na bato na nakatayo. Pero hindi ko na nailagay. Dito mga idol, dito sa batong ito, yung hinaharap ko yan, dito yung may marka na 5 spokes na araw. Yan mga idol. So ibig sabihin yan mga idol, nasa south yung, kumbaga south yung ibig sabihin nito mga idol, yung 5 spokes. 5 spokes, 5 spokes. Ay, ibig sabihin, nasa 50 meters. So sakto mga idol yung 50 meters dito. Yan, 50 meters papunta dun sa mismong bato na yun. Sa mismong bato na mali, nasaan pala yung bato na yun? Ah, doon, yung bato na yun. Mula dito sa bato na to, yan, dito, papunta siya doon, yan, yung bato na yun. So, 50 meters mula doon. So, sakto yung nasa 5 meters yung nasa 50 meters yung distansya niya mula sa may araw na bato na yan. Araw na 5 spokes na nakalagay. Ngayon, kung magkukumpas ka dito, dito banda, dito, kukumpasan mo yan, tayo ka dito sa may mismo 5 spokes na yan, kukumpas ka dyan, dito mismo, sakto yung bato niyan, yan yung pinaka-norte niya. Norte. At kagandahan dito mga idol, ito yung Ganito siya, yung bato na to. Gawin ko na lang para makita nyo. Ganito siya. Ayan, ganyan. Flat na flat yan mga idol. Yung surface nito mga idol, flat na flat. Saka may box na parang maliit dyan sa baba niya. Pero bato siya. At ngayon mga idol, dito tayo. Dito mga idol, sa taas niyan mga idol, sa taas ng parang tapsilok na yan na bato, may parang tawag dito. So may hole siya dito mga idol, may hole. Taas, yan, dito sa taas may hole siya dyan. May hole yan. Kumbaga ito yung pinaka kanya mga idol. Norte, yung pinaka marka na pinakamalaking bato na kukumpasan mo mula dito sa north, tatamaan niya yung south. Yan, tatamaan niya yung bato na yan. Yan bato na yan. So ito mga idol, yung bato naman na to, ito naman yung heart na yan, <clears throat> nakagitna yan mga idol, nakagitna kasi may bato pa dito eh. Ayan, may bato pa dito mga idol, yan. At may foot sign dyan mga idol, dyan sa mismo pinatatayuan ko, dyan. May foot sign yan na, so kaliwang paa yung engrave dyan mga idol, na nagtuturo ng daan papunta dito mga idol. Yan mga idol. So ang area na to mga idol, napakaganda. So dito sa mismong pinatatayan ko, dito yung digging spot mga idol. Pero dahil may 5 spokes yung hindi naman natin alam na 100% kung nandito ba talaga yung mismong item mga idol. Kasi yun nga ang tinuturo nito mga idol, yung tinuturo nito.
Ang tinuturo nitong na bato na yan ay dito. Yan, dito mismo. Siguro ito yung malaking deposit niya mga idol. Kasi napaka-detalyado lahat ng bato dito mga idol. Pasensya na kung pangit yung bato natin, yung mga bato natin. Napaka-detalyado yung mga bato dito mga idol. At kung kukumpasan mo naman yung, ay kung susundan mo naman itong araw mga idol. Ito yung araw. 5 spokes. So 50 meters mula doon, papunta doon sa bato na yun. Papunta sa bato na tinutukoy ko mga idol. Yan, yung nandun, yung bato. Yung bato na yun nandun. 50 meters. Maaring may giveaway pa doon mga idol, doon mismo sa bato na yun. Pero yung naditik ko dito mga idol, punta tayo sa may creek. May creek dito mga idol. So dito sa may malalaking bato na yan, ito mga idol, ito, para siyang patay na creek. Kumbaga saka lang siya magkakatubig pagka may malakas na ulan o tag-ulan, ganun. Pero mabato siya, mabato yung area na yan. Ito yung may tubig mga idol kasi creek talaga to. Yan, creek talaga to mga idol. At ngayon mga idol, dito mga idol, sa may likod nito, naghukay kami dito ng kasama ko mga idol dito, kaya tinatatayo namin. Sa ilalim ng mismong bato na yan mga idol, dito, sa ilalim ng mismong bato yan, may dalawang parang mata na nakatingin dito mismo sa ilalim niyan mga idol. Kasi sa likod nito mga idol, dito sa likod nito, yan, dito sa likod niyan, kwan siya mga idol. Alam mo yung parang ginawang tirahan noon ng mga sinuunang tao, yung parang kuweba na little big. Ganun siya mga idol, ganun siya. Ayan. Pero may tinapal na bato dito mga idol dyan. May tinapal na bato dito, kaya hindi mo mapasok. Pero kung pipilitin pumasok, pwede naman. Pero malaki kasi yung hinarang dito eh. Pwedeng pasukin, kakasya naman yung tao. Hindi nga na lang namin pinasok kasi delikado baka may ahas. Tsaka dito, mga idol, dito. Lalo na dito yung Kasya yung tao dito mga idol. Dito. Yan. Ganyan siya. Yan. Pero parang tinabunan na lang yan. Tinabunan. Pero yung bato talaga, ganyan siya. Kasya yung tao. Tapos may maliit na triangle dito na 2 inch yung lalim niya. At yung bato na to mga idol, ito yung bato na napakalaking X. Hindi mo mapapansin sa sobrang laki ng X na yan. Ganyan siya. Ganyan yung X. Ganyan kalaki. Kung gaano kalaki yung bato, compare mo na sa tao. Ayan. Napakalaking X niyan. Kumbaga, in-engrave siya sa mismong bato na yan mga idol. At dito namin nadetect yung giveaways. Dito yung giveaways. Yan, dyan. Akyat tayo. Subukan natin umakyat. Ayan, dito mga idol. Dito mismo sa kinatatayuan natin. Kasi dito mga idol, ayan. Dito mga idol, may ganitong marka dito. Yan, slash, tapos ganyan. At dito, may kasama siyang ganyan. Kumbaga, naging mata siya. Kumbaga, ganito siya. Ganyan. <clears throat> Kumbaga, naging mata siya. Na ang tinitignan niya mga idol ay dito. Dito yung tinitignan niyan mga idol. Dito sa bato na yan, may parang itinapal dito mga idol. Parang may tinapal na ganito siya. Bato na parang square na nalagyan ng slash na dalawa. Yan, ganyan. Kumbaga dito siya. Dito. Ito yung tinuturo nito. Yan, yan. Yung ginamit kong detector dito mga idol ay yung AS944M-3M, yung smart sensor. Tumutunog siya dito mga idol.
May giveaways na makukuha dito mga idol kasi napakalakas ng tunog niyan mga idol. Okay. So, maraming salamat mga idol. Hanggang sa susunod. At ipapakita ko sa inyo yung isang area naman na pinagkuhanan mismong creek din.